Commodore, reaction niyo lang po about sa latest survey result conducted by SWS na 8 sa 10 mga Pilipino ang sumusuporta sa mga tumatakbo ngayong midterm election na kandidato na tumitindig sa karapatan ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Well, para sa akin, no, ito ay magandang senyales. Ibig sabihin, ang effort ng National Task Force West Philippine Sea na paggamit ng Transparency Initiative and also engagement with our youth, at tapos yung comic book project natin, tumaas na ang kamalayan ng ating mga kababayang Pilipino pagdating sa laban natin sa West Philippine Sea. And kung makikita natin, noong mga nakaraang eleksyon, ang West Philippine Sea hindi naman napag-uusapan bilang isang batayan kung boboto ka ng kandidato. Pero ngayon, 8 for every 10 Filipinos na ang nagbigay ng kanilang statement, no, na susuportahan nila ang mga kandidato na tumitindig para sa laban natin sa West Philippine Sea. At paulit-ulit rin naman natin sinasabi ito, no? Every time na meron tayong engagement sa mga kabataan, every time I have interviews, I always highlight the fact na it is important for us, no, na maglagay tayo ng ating mga politiko sa Senado, sa Kongreso, at sa local government units na mga politiko na ang pinipili Pilipinas, hindi pro-China, at higit sa lahat, susuportahan si Pangulong Bongbong Marcos pagdating sa pagtindig niya sa laban natin sa West Philippine Sea.
Follow-up question lang po, Commodore. Ano naman po yung comment niyo po sa mga kababayan natin na hanggang ngayon walang pakialam sa mga nangyayari sa West Philippine Sea?
Alam mo, ako honestly, siguro ito na lang yung 2 out of 10 Filipinos. No? Kasi mapa Luzon, Visayas, Mindanao, alam natin kung gaano tumaas ang bilang ng mga kababayan natin who are really supportive of our fight in the West Philippine Sea. Para sa akin, yung mga photos and images and videos na inilabas natin sa media allow the Filipino people to understand at maramdaman nila mismo kung ano ang pinagdaraanan ng ating mga sundalo, ng ating Armed Forces of the Philippines at ng Coast Guard sa pagtataya ng kanilang buhay sa pagtindig sa laban sa West Philippine Sea. Secondly, pagdating din sa mga mangingisdang Pilipino, no, nakaka-relate ang ating mga kababayan pagdating sa hirap na pinagdadaanan nila every time that they are being bullied. So kung ikaw, ordinaryong Pilipino ka at sasabihin mong wala akong pakialam sa usapin ng West Philippine Sea, parang hindi naman na siguro nagkulang ang gobyerno, no, to remind you or for every Filipinos to understand kung ano ang ginagawa natin dito. Para sa akin, those Filipinos who are saying na wala silang pakialam sa West Philippine Sea, they better check kung ano talaga ang tinitindigan nila, no? Or they still care for the Philippines as a country.
For example, the Philippine Maritime Zones Act. Kung meron tayong mga kongresista o senador na nailuklok na pro-China, baka mahirapan tayong ipasa ang Philippine Maritime Zones Act, no? Kung saan i-define natin saan ang ating baseline, saan ang ating territorial sea, and our extended exclusive economic zone and continental shelf, no? Kung ang mga mambabatas natin ay pro-China, baka first reading pa lang yan, maisantabi na. Secondly, it is important for us to elect these members of the legislative branch dahil sila ang nagpapasa ng budget natin annually. Kung ang maipuposisyon natin dito ay pro-China, baka hindi na nila suportahan ang modernization ng Armed Forces of the Philippines or even the capability development ng PhilippineCoastGuard. Or better yet, yung annual budget na lang ng Coast Guard, no? Baka we will be surprised, ibagsak nila ang pondo ng Coast Guard dahil sa paniniwalang it doesn't make sense kung susuportahan ng West Philippine Sea. Ganito kahalaga ang pagboboto natin ng ating mga kongresista at senador na tutulong kay Pangulong Bongbong Marcos for him to deliver his commitment of not surrendering a square inch of our territory to any foreign power.